Kumusta kayo mga kababayan?
Good morning. Good morning.
Good morning sa inyong lahat. Kung nasaan man kayo, lahat ng mga Pilipino sa buong mundo. Woohoo! Kung nasaan man kayo, ingat-ingat lang mga kababayan. Last week, nagpalit na ng oras yung tinatawag nila dito na daylight saving. So, spring na, pagkatapos yan, summer na. Woohoo!
Oh yeah! Oh yeah!
Sarap na naman ng buhay. Pwede nang gumala kahit saan. Papakita ko muna sa inyo yung pinuntahan kong bahay ng bayaw ko two weeks ago. Bago sumibol yung mga bulaklak, bago magdahon yung mga puno na nawala ng dahon ng winter, ito muna papakita ko sa inyo. Dito ako sa bahay ng bayaw ko. Pinala ko lang kasi wala kasi sila dito. Garden dito ng bayaw ko, yan, namumulaklak. Namumulaklak na ng snow. <laughs> Ayan o. Kahit saan, may mga, ayan, ayan, puro na snow. Ayan o. <laughs> Pati yung bubong. Ayos oh. Ang dami, pati yung garbage bin oh. <laughs> Ayos. Ayos. Ang ganda ng formation ng snow sa taas ng bubong oh. Ayan po oh. <laughs> Kunti na lang, mahuhulog na. Ganon karami yung snow, lahat ng mga bagay, lahat ng nasa kapaligiran natatakpan ng snow. At yung isang sasakyan ko kasi, hindi ko ginagamit, nakalubog sa snow. So ipapakita ko sa inyo kung gaano kakapal yung snow at saka kasi tinanggal ko doon sa garahe, nilipat ko. Kasi kailangan may gumarahe, nilipat ko muna yung sasakyan ko na pula. So ito yun, baon na baon talaga sa snow. At mayroon pang isa akong nakita nakabaon sa snow, matagal ko nang hinahanap to. Ito, panoorin nga natin to. Ayan oh, ang kapal-kapal ng snow. Yan, grabe kakapal yan. Ayan. Pag pinaandar mo talaga, pag pinatakbo, hindi talaga tatakbo yung sasakyan. <laughs> Dahil nakabaon talaga siya sa snow.
<laughs> Yung GoPro ko nahulog pala nung nakaraan linggo.
At mayroon ako nahanap.
Hinahanap ko na kailang araw ko nang hinahanap tong GoPro ko na yan. <laughs> Yan pala. Ayan ko kung okay pa to. Mga three weeks na itong nawawala eh. Hindi ako makapag-vlog sa labas. Yan yung GoPro. Tingnan natin mamaya. Oh, <laughs> Marami yata ito. Di ko alam. Titingnan ko mamaya.
Tagal ko nang hinahanap to eh. <laughs> Yung makita.
Ay, thank you Lord. Nakita ko ulit yung GoPro ko. <laughs> Ayos. Nandyan lang pala. Akala ko eh. So, yun. Baklas ako dito. Nakita ko yung GoPro ko. <laughs> Ayos, tuloy. Ayos. Tuloy ang pala. <sighs>
Magana pa kaya to? Panoorin nyo.
Try natin ngayon. Gana pa kaya? Gana ka pa ba? Oh, gumana! <laughs> Ayos! <sighs> Gumagana. Kaso, lobat. Lobat. <laughs> Ay, wala na, namatay. Pero gumagana. Ayos, ayos. Good news. <laughs> Ayos. Gumagana. Oh, frozen siya ng three three weeks yata. three weeks na frozen siya dito. Pero okay naman. GoPro Hero five. GoPro ko, yung GoPro. Ayos, gumagana. <laughs>
Ayan, tuloy ang linis kasi kailangan linisan. Ano mo? Na-frozen na talaga yung <laughs> sasakyan. No? So, ganyan yung mangyayari kapag hindi mo ginagamit yung sasakyan. Nandyan lang sa garahe, yung open garage, yung nasa carport lang. Yan. Talaga naman, oh. Ayan, pagkatapos, ganyan. Yung gitna lang talaga yung walang snow kasi yun yung natatakpan. Yan na, oh. <laughs> Parang sumuong ng napakaraming snow. So, kailangan muna natin ikarwas to.
Ayan. Gamit ko na ulit yung GoPro ko. Bihira. Tama na yan. Malinisan na lang ng ano. Mga karwas. Karwas na lang, karwas. Linisan muna natin sandali ito kasi <laughs> pasok tayo dito.
Ayan, dito tayo sa Carwash, Queen Carwash Station. Ayan, oh. <laughs> Ang pangit talaga. <laughs>
Ay. <laughs> Linisan natin para magmukhang sasakyan. <laughs>
Maghuhulog ka lang ng coin. Tapos i-spray mo na one dollar, one minute.
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that
Ah, nanigas na talaga yung snow.
I still hear you
Diyan ako bilib sa Toyota kasi kahit malamig na malamig dito sa Canada, yung tong Toyota Matrix ko, hindi talaga namatay.
in your shadow.
Mas namatay pa yung Mazda ko. Bago yung Mazda ko pero may isang beses siyang hindi umandar. Pero ito, kahit nakabaon sa snow, talagang umaandar siya. Kaya bilib ako sa Toyota Matrix na two thousand nine model to eh.
Ayun, ayos na, pogi na. Pogi na, pogi. Let's go.
So yun yung sasakyan ko na nakabaon. Ngayon, ito naman yung nakaparada. Buti nagkasya dito sa parkingan. <laughs> Buti na lang talaga nakita ko yung GoPro ko na tatlong linggo ko na yata yung hinahanap. Hanap-hanap ako dito sa bahay, kung saan-saan dun sa sasakyan ko. Hinalungkat ko na kung saan-saan. Nahulog pala dun sa snow. Kaya ayun. Maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay lahat ng mga Pilipino sa buong mundo.